Anong isda ang nakakasulat? E, D, laFISH! (lapis). Anong key ang nakakabukas ng saging? E, D, MONKEY! Alam mo ba kung bakit bawal maggupit ng kuko sa gabi? Di dahil mamalasin ka, lalabo ang mata mo. Ang dilim eh. Bakit nagdala si Juan ng sisiw sa sabungan? May laban daw yung tatay niya, kailangan ng moral support. Ano nang pangalan ng leader ng Bibe na nagsabi ng kwak-kwak? Justin. Justin Bibe.